Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Update pala tayo, mga boss, dito sa project natin dito sa Lancaster. Ayun, pupunta rin tayo, mga boss, sa Garden Villas. Update din tayo dun mamaya, mga boss. Ayan. Dito pala, mga boss, sa project natin dito sa Lancaster. Ayan, ito palang pinakang, ayan, yung tinibag natin tapos kinantohan ulit natin. Na-apply na rin pala natin to, mga boss, ng skim coat. Lililihahin na lang natin to, mga boss, tapos i-repaint natin ng panibago, mga boss. Hanggang dito siya sa likod, mga boss, ayan. Na-apply na natin ng skim coat to, pati yung sa ibang side. Tapos yung dito, mga boss, sa second floor, etong pinakang mga bintana natin, ayan. Nakantohan na pala natin to, mga boss, pati yung dito sa side na to. Applyan na lang din natin ng skim coat katulad dun sa may pinakang baba. Ayan, tapos nakapagkabit na rin pala tayo dito, mga boss, ng pinakang bubong natin, mga boss. Ayan. Bali yung flashing na lang sa gilid yung kulang na lang natin, mga boss. Dito ulit tayo, mga boss, sa Garden Villas project natin, mga boss. Yung pinakang magiging third floor pala natin, mga boss, is nalatagan na pala natin to, mga boss, ng steel deck kahapon. Yung pinakang mga brace natin dito, mga boss, sa baba is ganun pa rin yung ginawa natin, mga boss. Ayan. Tatlong tubular pa rin yung pinakang pinagpapatungan ng mga steel deck natin, mga boss. Ayan, tapos ito yung tira nga natin na channel bar, ayan din yung ginawa natin. Shoring jack pa rin yung ginamit natin dito, mga boss. Ayan, tapos nagkaroon din ulit tayo dito ng ano, yung biga natin dito, mga boss. Ayan, the same pa rin nung ginawa natin dito sa slab natin sa second floor, mga boss. Ayan, tatakpan na lang ulit natin yung pinakang mga, yun, yung pinakang mga groove nga. Tapos wini-welding na rin natin dun sa taas, mga boss. Tapos yung pinakang firewall natin dito, mga boss, sa may likod. Ayan, nag-start na rin pala tayo dito, mga boss, magpalitada. Ayan, papalitadahan natin tong firewall na to. Tapos iwa-waterproofing natin, mga boss, itong sa side na to. Ito na pala, mga boss, yung pinakang steel deck natin dito sa taas. Ayan. Ayan, nakaporma na rin tayo dito, mga boss, yung paikot na ito. Na winiweldingan na rin pala natin, mga boss, yung the same nung lagi natin ginagawa. Dito, ayan, winiweldingan natin kada groove, mga boss, ng pinakang 10 mm para nakakapit dito sa may pinakang biga natin, mga boss. Ulitin ko na lang ulit, mga boss. Sa pag-install pala, mga boss, ng steel deck, dun sa pinakang forma natin is at least itong pinakang steel deck natin is nakalagpas ng 2 cm dito, mga boss, sa may pinakang forma natin sa may ilalim. Ayan, lagi nakalagpas ng 2 cm, mga boss. Kabilaan yan, mga boss. Laging ganun dapat para once na binuhusan natin itong pinakang steel deck natin is nakapatong dun sa may pinakang biga natin, mga boss. Ayan, lalatagan na lang rin natin to, mga boss, ng mga bakal.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Yung pinapalitadahan pala natin dito mga boss sa may likod is yung part na lang pala yun mga boss yung natitira. Ayan. Isusunod natin dito mga boss is yung nasa kabilang bahay na wall. Yan naman yung susunod na papalitadahan natin. Pero magbubuhos muna tayo ng slab mga boss bukas. Baka next day na yun mga boss yung kabilang side. Tsaka na natin papalitadahan. Bubuhusan muna natin yung slab doon. Nasaraduhan na rin pala natin to mga boss. Yung pinakang bintana natin dito na tinanggal yung dalawa. Bali nasaraduhan na rin pala natin to. Ito yung mga tinanggal na bintana. Bali magkakaroon ng bintana yan dito mga boss sa gitna na to. Bali dito natin ililipat itong mga tinanggal nating bintana mga boss. Dito mga boss, yung sa may pinakang ilalim ng steel deck natin, yung pinakang groove, nalagyan na pala natin ng mga cover mga boss. Katulad nung ginawa natin dito sa baba. Ayan. Nilagyan natin ng cover para yung halo nga is hindi siya lumabas. Ito na rin pala natin yung brace na ito mga boss.
Yung mga bakal na lang rin yung pinambrace natin dito mga boss na ginamit natin. So ito na pala mga boss yung itsura ng buhusan natin bukas mga boss. Ayan. At the same pa rin nung ginawa natin dun sa baba. Bali yung papunta natin dito na bakal is nandito siya mga boss sa may grove. At tapos yung pahalang naman natin dito mga boss, yung naka-cross naman is 20 cm na yung layo niyan. Bali ang kinalabasan nito mga boss, nito 30 by 20 yung pinakang square niya mga boss. Ayan, bali ayun nga, tulad nung dati mga boss, ayan. Nalagyan na rin natin ng mga spacer. Ayan, lagi, lagi natin sinasabi, napaka-importante yung mga spacer natin para nakaangat dun sa pinakang forma natin mga boss. Tapos may abang na rin tayo dito ng mga dowel ng magiging CHB mga boss. Ito kasing pinakang third floor mga boss is magiging rooftop na to mga boss, magiging parang terrace. Bali may asintada tayo dito ng dalawang CHB or tatlong CHB. Ayan yung pinakang asintada natin dito. Ayan, tapos the same din dun sa baba mga boss. Ayan, nilagpas natin yung bakal natin dito. Para dito yon abang sa may pinakang slab, magiging slab natin dito. Ayan. Hindi pa rin natatanggal tong pinakang poste natin dito mga boss. Ayan, tapos nakapag-electrical na rin tayo dito mga boss. Ayan. Dalawang junction yung nilagay natin. Ayan mga boss, punta muna tayo ng Lancaster project natin mga boss. Ayan. Nakauwi na pala tayo mga boss. Hindi na tayo pala nakadaan ng Lancaster. Bukas na lang tayo mga boss sa update dun sa project natin sa Lancaster mga boss. Hanggang dito na lang ulit mga boss yung video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayan, kita-kita na lang ulit tayo mga boss sa susunod nating video. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.